Habang nagbibiyahe silang pauwi ay ang likot-likot ni Joanne. Kinikilig ito at parang kitikiti sa likot. Ano ba ang nangyayari sa'yo at ang galaw-galaw mo dyan? Singhal niya sa pamangkin. Parang may kumikiliti sa'yo. Kasi naman tita, naiisip ko si Obet. Ang gwapo-gwapo niya. Artistahin ang dating eh. Saka mukhang mabango kahit pinawisan na. Ikaw talaga, hindi ka papansinin nun, no? Hindi naman ako tita eh. Eh ikaw? Anong ako? Mukhang may crush sa'yo kaya binayaran ang lahat ng mga napamili mo. Pinakain pa tayo. At heto, pati pamasahe ibinigay pa. Ano ba ang pinagsasasabi mo? Mabait lang siguro yung taong iyon. Bakit tita? Hindi mo ba siya crush? Tumigil ka nga dyan. Huwag ka nang magkaila, tita. Kaninang kumakain tayo sa restaurant, napapansin kong pandalas ang palihim mong sulyap sa kanya at napapangiti ka pa ha. Sabunutan kaya kita. Aba tita, baka siya ang matagal mo nang hinihintay na Prince Charming. Baka siya nang ipinadala sa'yo ng mahal na birhen. Tumigil ka nga. Puro ka kalokohan. Pati ang mahal na birhen ay sinasali mo sa mga kalokohan mo. Bakit naman tita? Ayaw mo na ba talagang mag-asawa? Hi Joanne, bigyan mo ako ng katahimikan pwede. Matutulog ako at gisingin mo na lang ako pag nasa atin na tayo. Tita talaga, sayang si Obet, ang gwapo talaga. Bigla niyang kinurot sa singit ang pamangkin na bahagya nitong ikinapasigaw. Napatingin tuloy sa kanila ang mga pasahero sa unahan nila. Napapahiyang sumandal na lamang siya at ipinikit ang mga mata para matulog. Pero nang gabi ngayon ay hindi agad siya nakatulog. Paano kahit ano ang gawin niya ay hindi maalis sa kanyang isip ang gwapong mukha ng lalaking tumulong sa kanilang magtita. Imagine malaki-laki rin ang nagastos ng lalaki sa mga pinamili na. Pinakain sila at ipinamasahe. Pero hindi ang mga nagastos na yun ni Obet ang talagang naiisip niya, kundi ang sinabi sa kanya ng pamangkin. Crush daw siya ni Obet at parang gusto niyang maniwala kung hindi ba naman ay gagastusan siya nito nang malaki gayong hindi naman siya kilala nito. At oo, may nakita siyang kakaibang kislap sa mga mata ng lalaki kaninang kumakain silang tatlo ni Joanne sa restaurant. Sino nga ba nagsabi sa kanya ngayon na kapag ganun daw ang kislap ng mga mata sa isang lalaki habang nakatingin sa isang babae, ibig sabihin daw ay crush nito ang babae. Crush siya ni Obet? Wow, parang gusto niyang kiligin. Pero para ano? Magkikita pa ba sila ng lalaking iyon? Sa isipin iyon ay nakadama siya ng lungkot. Ilang araw ding laman ng isip ni Meriña si Obet. Gusto man niyang lubos na itong kalimutan dahil alam niyang hindi na sila magkikita. Ay hindi rin naman niya magawa dahil tuwing hahawakan niyang tinatahing damit ng santo ay naiisip niyang ang lalaki ang bumili niyon. Kapag tinutukso naman siya ng pamangking si Joanne ay agad niyang pinandidilatan ito. Ayaw kasi niyang malaman pa sa kanila ang nangyaring pagkakadukot ng wallet niya.
Sa kanyang date si Minda lang niya ikinuwento ang tungkol doon dahil kaklose talaga niya ang nakatatandang kapatid na iyon. Bukod pa sa silang dalawa ang magkatulong na nananahi ng damit ng santo, mayroon silang tiyahin na siyang tagatanggap ng tahiin at silang magkapatid ang tagatahi. Bali upahan sila ng tiyahin. Ang pananahi ng mga damit ng mga santo ay siya na niyang nakagisnang hanap buhay ng kanyang tiyahin. Ito dati ang tumatanggap ng tahiin at siya ring nananahi. Patulong-tulong lang sila noon ng kapatid niyang si Minda. Lumaon ay natuto na sila, tumabas, manahi at maglagay ng mga dekorasyon sa damit. Kaya nang lumabo na ang mata ng kanilang tiyahin at hindi na makapanahi, sila nang magkapatid ang pinabahala nito sa pananahi at pagbuo sa damit ng santo. Hindi naman sila nawawala ng tahiin. Sa kanilang bayan kasi ay ang Birhen ng Santo Rosario ang patrona at maraming mga may kayang private individual ang nagpapatahi ng damit nito. May mga taga Maynila pa nagpapadamit sa Birhen. May mga intsik din. Kaya naman sa buong taon hindi sila nawawala ng ginagawang damit ng Birhen. Hindi pa natatapos ang isa ay mayroon namang kasunod. Bukod sa pananahi ng mga damit ng santo, ay member si Meriña ng choir ng kanilang simbahan. Kasama din niya dito ang kanyang ditch si Minda at ang pamangking si Joan. Isa ang kanilang grupo sa ipinagmamalaking choir ng kanilang simbahan. Isang hapon iyon ng linggo, alas 5 ganong oras ang schedule ng kanilang choir sa pagkanta. Tulad ng dating punong-puno ng tao ang simbahan. Buhos na buhos ang kanyang atensyon sa pagkanta. Ganon siya kadedicated sa pagkanta sa simbahan. Kung paano ang dedikasyon niya sa pananahi ng damit ng Birhen, ganon din ang dedikasyon niya sa pagiging member ng choir. Pagdating sa bahagi ng misa na kailangang magbatian ng kapayapaan ng bawat isa, nakipagkamay siya sa bawat isang kasama sa choir. Nakamay na halos niyang lahat ang mga kasamahan nang marinig niya ang isang baritonong boses buhat sa kanyang likuran. "Peace be with you," sabi niya na agad niyang kinapalingon. At bahagya pang napaawang ang kanyang bibig nang mapagsino ang may-ari ng buong-buong boses na iyon. Mahigit 2 linggo na ang nakararaan, ngunit hindi pa rin maaaring malimutan ang may-ari ng boses na iyon, si Obet. Nakangiti ito sa kanya at nakalahad ang isang kamay, gwapong-gwapo sa suot na dilaw na t-shirt at nakatakin sa itim na maong. Tila bagong paligo pa ito dahil mamasa-masa ang buhok at langhap niyang mabining amoy ng gamit nitong cologne. Bigla siyang napahiya. Naisip agad ang mga kasamahan sa choir na baka nakatingin sa kanya. Pero naisip niyang naghihintay ng kanyang sagot ang lalaki. Kinuha niya ang kamay nito at nakipagkamay siya. "Peace," mahinang sabi niya na halos hindi na marinig. Hinila na agad niya ang kamay sa pagkakahawak ng lalaki at tinalikuran na ito. Bahagyang nanginginig ang kanyang katawan nang maupo at magsimulang kumanta ng kasunod na awit. Nakatingin sa kanya ang lahat ng mga kasamahan at pansin niyang nakangiti ang mga mata ng bawat isa. Gusto niyang manliit. Nakatitiyak na siyang katakot-takot na kantyaw ang aabutin niya mamayang matapos ang misa. Nahuli niya si Joan na nakangiti sa kanya, kaya agad niyang pinandilatan ito.
Pero mula sa mga sandaling iyon hanggang sa natapos ang misa ay hindi na siya nakakanta ng maayos. Ninenerbyos siya dahil pakiramdam niya ay nasa likuran lamang niya si Obet at binabantayan siya. Nananayo kasi ang balahibo sa kanyang batok. Nahihiya naman siyang lingunin ito at baka lalo lang siyang pagtuksuhanan. Isa pa'y ayaw din niyang isipin ng lalaki na nasasabik siya dito kahit iyon ang totoo. At kahit inaasahan na niya ang nabigla pa rin siya nang makita ang lalaki sa likuran niya nang matapos na ang misa at may palagay siyang sadyang inaabangan siya nito. Parang gusto niyang manliit. Paano'y napansin niya ang mga kasamahan sa choir na sa halip na mag-alisan na ay buong pagkakatuwang pinaligiran pa sila ni Obet. Meriña, ipakilala mo naman kami sa kanya. Sabi agad ni Henry na isa sa mga mapagbirong miyembro ng choir. Oo nga naman, Meriña, singit ng kanilang tagapagturo na si Kanita. Naku ay may itinatago pala sa atin ang babaeng ito. Tita, sige na. Untag ni Joanna agad naman niyang pinandilatan. Hiyang-hiya siya sa mga kasamahan, samantalang si Obet naman ay nangingiti lang. At sa pakiramdam niya ay gustong-gusto nito ang nangyayari. Wala na siyang nagawa kundi ang ipakilala ang lalaki. Siya si Obet. Halos magkandautal na sa pagpapakilala niya kay Obet sa mga kasamahan. Obet, sila naman ang mga kasamahan ko sa choir. At isa-isa niyang sinabi ang pangalan ng mga kasamahan. Game naman na nakipagkamay si Obet sa bawat isa. Nagkakagulo ang mga kasamahan niya. Alam niyang tuwang-tuwa ang mga ito para sa kanya dahil sa biglang pagsulpot na iyon ni Obet. Agad namang humuni ng tugtog na pangkasal sina Henry at Flor. Napasunod na rin ang ibang miyembro ng choir. Agad niyang pinandilatan ang mga ito. Hoy, baka nalilimutan yung nasa loob kayo ng simbahan. Sabi niyang pilit nilalabanan ang pagkapahiya. Natahimik naman agad ang lahat. Pagkuwan ay nagyaya na ang isa sa mga matatanda sa grupo, si Capilar. Hoy, tayo na kayo at bigyan niyo ng privacy ang dalawang iyan, sabi nito. Pakiramdam niya ay namula siya sa sinabi ni Capilar, lalo na at nakita niyang nagngitian ang mga kasamahan. Pero nagsimula nang maglabasan ito sa simbahan. Naiwan silang dalawa ni Obet. Hindi niya malaman kung paano kikilos sa harap ng lalaki. Hiyang-hiya talaga siya dito. Hindi naman niya ito maaaring ipagtabuyan at napakalaki ng utang na loob niya dito. Yayayain sana kitang mag-dinner eh, nakangiting sabi ng lalaki. Saan? Mayroon akong nakitang magandang restaurant sa Balanga, sa may Capitol Drive. Paano mo nalaman ang lugar na iyon? Sa kotse na lamang natin pag-usapan. Tena, napalunok siya. Sasama ba sa lalaking ito na hindi pa naman niya ganap na kilala? Pero nakakahiya namang tanggihan dahil nga sa tulong nito sa kanya noon. Baka nagbiyahe pa ito ng malayo para lamang siya makita. Isa pa, gusto rin naman niyang sumama. Paano ba naman si Tatang sa isang napakagwapong lalaking tulad nito?
Hey! Untag sa kanya ni Obet. Napataas siya ng tingin at nasalubong ng kanyang mga mata ang mga mata ng lalaki. Noon lang niya natuklasan ang lapit-lapit pala ng mukha nila sa isa't isa. Langhap na niya ang mainit na hininga ng lalaki at ang nakapagpaiinit ng samyo ng gamit nitong kulong. Lumakas ang kabog ng kanyang dibdib at naramdaman niyang parang tinatakasan ng lakas ang kanyang mga tuhod. Huwag tayong masyadong magpapagabi ha. Oo naman, saka ano ba ang ipinag-aalala mo? Eh ang lapit-lapit lang naman ang balanga dito sa inyo. Oo nga naman. Sige, Tena. Muntik na siyang mapapiksi nang hawakan siya ng lalaki sa isang siko. May naramdaman kasi siyang parang maliit na kuryenteng gumapang sa kanyang balat. Pero hinayaan naman niya siyang akayin siya ng lalaki.